Ayan, may bago tayo dito eh. Balita ko may crush daw si Martin dito eh. Kilala mo si Martin ba?
Oo, kilala si Martin Te.
<laughs> May crush daw sa'yo yan. Ganda mo daw kasi, nagagandahan siya sa'yo. Huwag mo na crush no, kaibigan lang, di ba?
Okay lang.
O, ano bang pangalan mo? Pakilala ka muna.
Ako po pala si Jonalisa Punsal Benedicto po.
Ilang taon na si Jonalisa?
twenty-four taong gulang po.
May anak?
Meron po.
Single?
Nagtatrabaho po yung husband ko.
Saan siya nagtatrabaho?
Diyan po sa ospital.
Wow, sa ospital. Ganda pala ng trabaho ng asawa mo, be. Matagal na kayo magsasama ng asawa mo?
Matagal na po.
Ilang taon na?
Para sa seven years.
Wow, ang tagal na rin pala. Ang ganda ni Jonalisa. May ano ka, Jonalisa? Ano yung brace retainer?
Braces po.
Wow, ang galing ah. Paano yan? Hindi mo na napapacheck yan. Check up yung brace mo.
Napacheck ho.
Napapacheck mo pa rin. Ang ganda ng mata mo, Jonalisa, oh. Parang may contact lens. May contact lens ka?
Wala ho.
Ang ganda. Kulay brown. Kilala mo ako?
Hindi.
Ako si Ate Rochelle. Kapat, kapatid ako ni Sir Bench.
Ah, okay ho. Okay ho.
Hmm, kapatid niya ako. Tapos, ngayon lang ako nakapunta dito kasi busy rin ako. Natulong ako sa labas. Kaya ngayon ko lang kayo napasyalan. Ang balita ko, ano ka daw dati, model. Saan ka nagmo-model, be?
Matagal na ho yun, hindi ko pa rin alam.
Na- nakalimutan mo na.
Oo.
Eh, yung sa TikTok mo, nakita ko yung mga TikTok mo, ang ganda mo dun ah. Ang sexy, tapos ang galing mo mag-TikTok. Nabubuksan mo pa yun, be? TikTok account mo? Ngayon, nagti-TikTok ka pa? Hindi na. Asan pala yung anak mo?
Nasa hospital po, naka-check up nga po.
Bakit? Ba't nandoon? May
Kasi meron po, nakaka-confine po yung anak ko doon. Nakapero.
Hmm, ilang taon na, be? Anak mo?
Tagal na po. May ano, seven years old.
Hmm, laki na ah. Ano si, yung anak ko, ano lang eh. Si Bing Five. Yung batang lalaki na punta dito maliit. Nakita mo na yun, si Bing. Pag ano pumupunta yun dito. Ang ganda ng mga tattoo mo, Jonalisa. Ah. Tingin nga ako tattoo mo, Be. Sa akin, ito lang tattoo ko. Ikaw, pati na ko niyan. Sino nagtattoo niyan sa'yo? Ang ganda ah.
Wala na, matagal na itong tattoo ko.
Okay ka naman dito.
Okay naman.
Hindi ka na boboring.
Hindi.
Marami naman kayo eh, no? Basta ano lang, pagaling lang kayo dito. Para pag umuwi ka sa anak mo, magaling ka na. Di ba? Masarap ba dito? Maganda dito sa shelter?
Sakto lang dito.
Pero pag nandun ka sa inyo, be, saan ka ba galing? Na lugar?
Sa dito lang talaga, te, kasi dito ako nag-stay. Dito ako natutulog.
Hindi yun. Hindi, nung nakaraan, saan ka nila na ano, nakuha?
Diyan sa may Velasquez Health Center.
Hmm, may bahay ka din doon.
Sa Paraiso. Sa Silo meron.
Ah. Pero dito okay naman kayo, no? Magpagaling kayo dito, be, ha?
Sige, te.
Para pag ano, uwi ka na sa inyo, makasama mo yung pamilya mo.
Sige, te.
Tapos sa pagkain, kain kayo ng kain. Hanggat may pagkain, kain lang.
Sige, te.
No, huwag kayong mahihiya, ha?
Sige, te.
Kasi sa susunod, mag-schedule naman kami para mapacheck up ka. Para makainom ka ng gamot.
Sige, te.
Pampaganda yun, pampataba, pampaputi.
Sige, te.
Tingnan mo sila. Magagaling na sila, sila Clarissa. Magaling na. Dati, sa lansangan sila nakuha namin, be. Ang iitim nila.
Sige.
Kaya ikaw, magpagaling ka, ha?
Sige.
Bakit may parang may nakabantay dito? Ano, Tin? Ano masasabi mo kay Jonalisa? Ba't ngiting tagumpay ka?
Kasi, ay tagumpay.
<laughs> Friends lang daw, no? Jonalisa, no? Friend lang, no?
Oo.
Bawal muna ang crush-crush.
Ano yun?
Uy, may dumating. <laughs> May sinasabi, Day.
Ano?
Kanino daw yung panty na yun, no?
Ah, yun.
<laughs> Kanino yan, Day?
Hindi sa kanya.
Kanino?
Siya, oo.
Kay Jonalisa yan? O kay, ano, Clarissa?
Meron siyang tali, oh.
May ribbon pa, no?
Mm.
Ang cute ng panty niya, no? May ribbon.
Mm.
<laughs> Ayun, kasama na si ano, bumasyal din dito, di ba? Ano, hi.
Sabi mo, bili akong libis ko.
Sibayo. Ayan si Jonalisa.
Sabi mo, bili akong libis.
Bili daw siyang biscuit. Nagugutom ka, be? Gutom ka?
Oo.
Ayan mo nga, bili tayong merienda, no? Um, at ayan po yung update kay Jonalisa. Ang ganda ng hair ni Jonalisa, oh. Ang ganda ng buhok mo, be. Anong shampoo mo, be?
Ano yung shampoo ko? Pantene, Head Shoulder
Ang ganda, ganda.
Pantene na conditioner.
Wow, ang ganda ng ano. Kaya palang ganda ng buhok mo, eh. Um, at ayan po mga kababayan, no, ang update dito sa bago kay Jonalisa. Sana patuloy niyo subaybayan yung kwento ng buhay niya. Masaya ka naman dito, Jonalisa.
Masaya naman.
Basta ganun na lang ha, pakabait kayo dito, be, no?
Sige po.
At yan po, and God bless po, God bless.